Hello, you know, I've been working half of my life and then na-realize ko na pag nagtatrabaho ka, wala talagang mangyayari sa buhay mo. Iba talaga pag may investments ka or even negosyo ka sa Pilipinas or kahit na dito. Kasi guys, maganda naman talaga na magtrabaho tayo para makapag-ipon tayo, para makapagsimula tayo ng sarili nating negosyo. Kasi, alam mo, nakikita ko, yung malaking tsansa para aangat tayo sa buhay is magkaroon tayo ng sariling uh, negosyo. Or, if you don't really have time like me, mag-invest na lang talaga. Kasi ito lang yung way para naman aside sa mga kinikita natin, may mga passive incomes tayo. Kaya nga sinasabi nila, maganda din talaga na may passive income ka aside sa physical na pagtatrabaho mo. Okay lang na magtrabaho kung parang panimula lang ito para makapag-ipon ka, para magkaroon ka ng sarili mong negosyo. No matter kung maliit man ang negosyo mo, mas maganda kasi na mag-start ka para mabigyan mo siya ng focus. Parang tinatrabaho mo rin yung negosyo mo. Ganun din. Kasi, alam mo, sa pagtatrabaho, ang dami natin kaltas, may boss tayo. Iba talaga yung tayo yung boss sa sarili nating business, diba? Kaya, if I if I were you guys, na kagaya ko O F W, mag-ipon talaga tayo para makapagsimula tayo ng sarili natin. Until next time!